Yan, hi sa inyo mga ka-taste buds. At ngayong araw na ito ay magluluto kami ng sinigang na bangus. So ito mga ka-taste buds, igisa muna natin ang sibuyas, kamatis at luya. Ayan, napakabango. Yan, naigisa na ng maayos ang sibuyas, luya at kamatis. Lagyan natin ng tubig. Depende na sa inyo kung gaanong karaming tubig ang gusto nyong ilagay. Lagyan na rin ito ng asin para lumasa na kaagad. At haluin. Kumukulo na, natimplahan na rin natin ng asin yan kanina. Ilalagay na natin ang bangus. Yan, napakalaki ng bangus na to. Hindi natin hahaluin yan ha. Kasi kapag hinalo natin yan, masisira ang bangus. Yan, okay na yung ganyan. Hayaan natin na kumulo. At ito pa pala, pwede na rin natin ilagay itong gagamitin natin pampaasim. Ito nga pala ang sampalok. Ito ay natural na sampalok kaya pwede na natin ilagay yan kaagad para lumasa na rin dito kaagad sa ating bangus. Itong lasa ng sampalok. So yan. Pero kung ang ilalagay nating pampaasim ay yung Knorr Sinigang Mix sampalok, hindi muna natin ilalagay yun. Ilalagay natin yung sa huli kasi kapag nilagay kaagad natin, yung mga gulay natin is medyo hindi kaagad lalambot. So ito kumukulo na at kung napapansin nyo, luto-luto na din ang bangus. Okay na yung ganyan. So ang gagawin namin is una namin ilalagay ang kangkong. Dahil kami kapag kami nagluluto ng kangkong, kapag may sahog na kangkong, inuuna talaga namin yan. Para kumbaga, lutong-luto. Ayan. Pero syempre, ganito yan. Depende pa rin yan sa magluluto. Kung yung iba kasi talagang gusto nila sa kangkong, half cook. Eh kami ayaw namin ng ganun. Gusto namin luto. Kaya yan ang uunahin natin ilagay dito. Kaya kapag medyo luto na yan, saka naman namin ilalagay yung iba pang mga gulay. So, luto-luto na ang kangkong, lagay na ang okra at saka talong. Yan, ayusin muna natin to. Ang ganda ng pagkakaluto. Ganyan ang ano. Ayan. Lutuin ulit. Ayan, so ito mga ka-taste buds, ayan, kumukulo na at luto na din lahat ng gulay at syempre lutong-luto na din ang bangus. Ayan. Kaya syempre kung nagustuhan nyo yung luto namin, subukan nyo rin to at siguradong magugustuhan ito ng inyong buong pamilya. Kaya syempre huwag nyo sana kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aming channel para sa mas marami pang mga tipid lutuin tips na siguradong makakatulong sa ating sambayanang Pilipino na makatipid sa ating mga pang-araw-araw na ulamin. Kaya syempre, magkita-kita ulit tayo bukas.